Malamig na araw ng December noong nineteen sixty-two nang ipinanganak si Willie Bosket. Walang nakakaalam na ang batang ito ay lalaki at magiging isang pangalan na magpapanginig sa mga tao sa New York City at magpapabago ng takbo sa juvenile justice sa Amerika. Hindi maganda mga unang taon ni Willie. Ipinanganak siya sa pamilyang may marahas na kasaysayan, kaya wala talaga siyang pagkakataon para sa normal na kabataan. Ang tatay niya ay si Willie Bosket Senior Nakakulong ito ng habang buhay dahil sa pagpatay nung ipinanganak ang batang si Willie. Ang kawalan ng ama at ang hindi matatag na buhay sa bahay ang humubog sa kinabukasan ni Willie sa mga paraan na hindi inaasahan ng kahit sino. Habang lumalaki si Willie, para bang laging may kasamang gulo. Sa murang edad na siyam na taon, napakarami niyang naging kaso. Dalawamput apat na beses siyang naposasan bago pa man siya umabot sa sampung taon. Nakakagulat, di ba? Ano kaya ang nagawa ng isang siyam na taong gulang para makuha ang ganong karaming kaso? Pero ang unang engkwentro niya sa batas ay nagsisimula pa lamang. Mga babala pa lamang yon. Parang mga pulang bandila na kumakaway ng mas malakas sa hangin. Nagbibigay babala sa darating na unos. Pero parang hindi napansin ang mga senyales na ito. Ang sistema na dapat ay nagpoprotekta at nagbabago sa mga batang may problema ay tila walang nagawa para baguhin ang landas ni Willie. Fast forward tayo sa March nineteen seventy-eight. Ang Big Apple ay abala sa karaniwang kaguluhan nito. Mga yellow cab na bumubisina, mga nagtitinda sa kalsada na sumisigaw at milyong-milyong taong nagmamadali sa concrete jungle. Pero sa ilalim ng lahat ng ito may bagyong paparating at si Willie Bosket ang nasa gitna nito. Noong March nineteen, ang New York subway system, isang labyrinth ng mga tunnel sa ilalim ng lungsod, ang naging entablado para sa isang nakakatakot na pangyayari. Si Willie, labinlimang taong gulang noon na dapat ay nag-aalala tungkol sa homework at sa mga crush ay may ibang nasa isip. Habang umaandar ang tren, napatingin si Willie kay Noel Perez. Mahirap hulaan kung ano ang nasa isip ni Willie noon. Desperasyon ba? Galit? O baka may mas malalim pa? Ano man yun, humantong ito sa isang desisyon na magpapabago ng mga buhay magpakailanman. Bigla na lang, bumunot ng baril itong si Willie. Nanginig sa takot ang ibang pasahero. Si Noel Perez naman, na gusto lamang makauwi tulad ng ibang araw na ginagawa niya, ay bigla na lang nakaharap sa isang baril. Hiningi ni Willie ang pera at relo, pero may nangyaring mali. Sobrang mali. May narinig na putok ng baril sa loob ng tren at bumagsak si Noel Perez sa sandaling yun. Tumawid naman si Willie Bosket sa isang linya na hindi niya na pwedeng balikan pa.
Ang isang pasahero na kanina lang ay abala sa sarili nitong mundo ng musika, libro o pangarap ay naging saksi sa isang nakakatakot na krimen. Napuno ng mga sigaw ang tren habang huminto ito sa susunod na istasyon. Si Willie na siguro'y na-realize ang bigat ng ginawa ay tumakas. Pero hindi pa tapos ang krimen dito. Aakalain mong ang pagkitil ng buhay ay siguro sapat na para gisingin ang konsensya ng kahit sino, para ipakita ang bigat ng kanilang aksyon. Pero para kay Willie, well, simula pa lamang ito. Walong araw pagkatapos, isa na namang krimen ang naulit sa kasaysayan. Ngayon naman si Moises Perez ang biktima. Well, wala itong kaugnayan kay Noel Perez ha. Isa lang itong kaawa-awang taong nasa maling lugar sa maling oras. Sa isa na namang tangkang pagnanakaw at isa na namang buhay ang nawala. Nagpanik na ang lungsod. Dalawang pagpatay sa loob lamang ng isang linggo. Pareho pa sa subway. Pareho ring ginawa ng isang batang teenager. Ayon yan sa mga saksi. Natatakot ang mga taong sumakay ng tren na buhay naman yan ng New York City. Sobrang pressure sa pulis na mahuli ang killer na ito bago pa siya makapatay ulit. Nang mahuli si Willie, parang nakahinga ng maluwag ang publiko. Pero hindi nagtagal ang ginhawa na yun. Kasi nang lumabas ang mga detalye ng kaso, nagulat ang mga tao nang malaman na ang gumawa ng brutal na krimen na ito ay labinlimang taong gulang pa lamang. Ang trial na sumunod ay kakaiba sa lahat ng nakita ng mga taga New York noon. Dahil sa edad niya, hindi siya nilitis bilang adult. Sa halip, dinala siya sa family court, sarado sa public proceedings, kaya lalo pang naging misteryoso at nakakabwisit ang isang kaso na sensational na talaga. Sa loob ng courtroom, walang pagsisisi na ipinakita ni Willie ang mga ginawa niya. Nakaupo lang siya doon. Walang emosyon, parang bored pa nga sa nangyayari. Ang kawalan ng emosyon na ito, itong pagiging walang pakialam sa mga buhay na kinuha niya, ay nagulat sa lahat ng nakakita. Para bang hindi niya naiintindihan o wala siyang pakialam sa bigat ng ginawa niya. Nung lumabas ang sentensya, nagulantang ang buong lungsod. Limang taon lang para sa pagkitil ng dalawang buhay. Galit na galit ang publiko, papaanong pwedeng makalaya ang isang double murderer sa loob lamang ng limang taon? Nagkaroon ng field day ang mga dyaryo. Tinawag nila siyang baby-faced butcher. Kumalat ang balita ng sobrang bilis at nagsimula ang debate tungkol sa juvenile justice na magpapabago ng batas sa buong bansa. Si Governor Hugh Carey na nakaramdam ng pressure mula sa galit ng mga botante, alam niyang kailangan niyang kumilos kagad. Isang araw lang pagkatapos, naging headline ang sentensya ni Willie. Tinawag ni Carey ang emergency session ng state legislature. Ang resulta, ang Juvenile Offender Act of nineteen seventy-eight na mas kilala bilang Willie Bosket Law. Game changer talaga itong batas na ito. Ibig sabihin, pwede nang litisin bilang adult ang batang kasing bata ng thirteen years old para sa mabibigat na krimen tulad ng pagpatay.
Unang state ang New York na nagpasa ng ganitong batas, pero mabilis na sumunod ang iba. Naging malaking pagbabago to sa paraan ng justice system sa paghawak ng mga juvenile offenders. Pero sandali lang ha, paano naging poster child ng juvenile delinquency itong si Willie Bosket? Ano bang nagpabago sa batang to para maging capable siya sa ganitong mga walang pusong gawain? May mga nagsasabi na dahil to sa kasaysayan ng pamilya niya. Ang tatay ni Willie, gaya na nabanggit ko kanina, ay isang marahas na kriminal na namatay sa kulungan. Si Willie mismo ay palipat-lipat sa mga kamag-anak at foster homes. Bago pa siya maging teenager, mas mahaba na ang record niya kaysa sa ibang career criminals. Ganun siya katindi. Kumapit ang media sa imahe ni Willie bilang isang walang konsensyang killer. Inilarawan nila siya bilang isang halimaw, isang masamang bata na kailangang ikulong ng tuluyan. At sa maraming paraan, ang paglalarawang ito ang humubog sa pananaw ng publiko at nagpalakas sa pagsulong ng mas mahigpit na juvenile justice law. Pero itong nakakatawa kasi hindi pa dito tapos ang kwento. Pagkatapos ng limang taong sentensya, pinalaya nga si Willie Bosket pabalik sa lipunan. At kung alam mo kung ano nangyari pagkatapos, siguro malamang nagbago siya, di ba? Yan ang una mong isipin kasi nakulong na siya. Well, not exactly. Sa mga sumunod na taon, dumami pa lalo ang kaso ni Willie. Pag-atake, pagnanakaw, lahat na. Para bang hindi niya kaya o ayaw niyang lumayo sa gulo. Tuwing lalabas siya sa kulungan, babalik din siya kagad. Noong nineteen eighty-nine, nasentensyahan si Willie dahil sa pag-atake sa isang prison guard. Ngayon, twenty-five years to life ang sentensya niya. Pero kahit sa loob ng kulungan, tuloy pa rin ang marahas niyang pag-uugali. Noong nineteen ninety-four, sinaksak niyang isang kapwa preso at nakatanggap ng karagdagang fifteen to twenty-five years. At sa wakas, pagkatapos ng sunod-sunod na marahas na insidente sa kulungan, kasamang tangkang pagsaksak sa isang prosecutor, nasentensyahan si Willie Bosket ng habang buhay na pagkakakulong ng walang possibility of parole. Pero hindi pa rin yun ang katapusan ng kwento niya. Ngayon, nasa solitary confinement siya, nakakulong mula sa mundo na minsan niyang tinakot. Ngayon baka iniisip mo, oh, di good news, nakuha niya ng nararapat sa kanya. Pero dito kasi nagiging komplikado ang mga bagay-bagay. Ang Willie Bosket Law ay hindi lang nakaapekto kay Willie Bosket. Binago nitong buong buhay ng libo-libong kabataan sa New York at eventually sa buong bansa. Sa taong pagkatapos maipasa ang batas, ninety-seven percent ng mga juvenile na inaresto sa ilalim nito ay black o Hispanic. Naging hudyat ito ng pagbabago mula sa pagsubok na baguhin ng mga batang nagkakasala patungo sa simpleng pagpaparusa sa kanila. At marami nagsasabi na ang pagbabagong ito ay mas maraming ginawang masama kaysa sa mabuti.
Nagsimula ang nationwide trend dahil sa batas na ito. Nagsimula magpasa ng katulad na batas ang mga estado sa buong bansa. Ginagawang mas madali ang paglilitis sa mga juvenile bilang adults. Umabot pa nga sa pinakamataas ang trend na to noong nineteen nineties, sa panahon ng matinding takot tungkol sa youth violence at ang myth ng super predator. Pero nitong mga nakaraang taon, may pagtutol na nangyayari laban sa mga mahigpit na juvenile justice policies na ito. Mas marami nang natututunan ng mga scientists tungkol sa brain development na nagpapakita ng utak ng teenager ay patuloy pa rin nagde-develop at na ang mga kabataan ay mas malaking kakayahan para sa rehabilitasyon kumpara sa mga matatanda na. Nagsimula ng bawiin ng ilang estado ang kanilang mahigpit na juvenile justice laws. Nakikita nila ang pagtrato sa mga bata bilang adult sa criminal justice system ay kadalasang mas maraming masama kaysa sa mabuting maidudulot. Pwede nitong gawing career criminals ang mga batang nagkasala sa halip na bigyan sila ng pagkakataon na baguhin ang kanilang buhay. So, ano bang masasabi natin sa kwento ni Willie Bosket? Well, ito ba isang hustisyang naibigay ng lipunang nagpoprotekta sa sarili mula sa mapanganib na individual? O ito ba'y isang babala tungkol sa mga mapanganib na pagtrato sa mga bata bilang adult sa mata ng batas? Well, walang madaling sagot. Pero may isang bagay na sigurado. Ang mga epekto ng aksyon ni Willie Bosket noong araw ng March nineteen seventy-eight ay ramdam pa rin hanggang ngayon. Pinipilit tayo ng kwento niya na harapin ang ilang mahihirap na tanong tungkol sa krimen, parusa, at kung anong ibig sabihin ng pagiging bata sa mata ng batas. Tungkol naman kay Willie mismo, nananatili siyang nakakulong, isang buhay na paalala ng isang kasong nagbabago ng lahat. Ngayon, nasa sixties na siya. Halos buong buhay niya ay ginugol niya sa kulungan. Ang batang minsan ay nagpanginig sa New York City ay tumanda na sa loob ng selda. Ang buhay niya ay patunay sa kabiguan ng sistema na baguhin ang mga batang may problema.